Maraming hito dito, guys, oh. Huli tayo ng hito. Hito. Nakasiksik yung mga hito dyan sa mga bato. Dito sila nakasiksik sa mga bato. Yung mga hito. Tsaka mga dalag. Ayan. Ito malaki. Hindi kaya ito buhatin. Laki. May mga igat pa dito, eh, guys. Wala. Walang hito. Mahirap maghuli ng hito nga mag-isa. Kasi hawak ng cellphone, magbibideo. Tapos maghuli ka pa ng hito, wala, hindi mo mahuli ang hito. Kasi mahirap maghuli. Ayan. Mahaba-haba pa, abot pa yan dun, oh. Oh. Kailangan wala kang hawak na cellphone pag naghuli ka ng hito. Kasi mahirap hulihin. Ayan guys, hanggang dito na lang, guys. Sana makahuli ako ng hito dito. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye bye.